Hello guys, ayan, good afternoon sa lahat ng ating mga subscriber, mga supporter. Ayan, salamat sa lahat guys. Ayan, good afternoon sa lahat. Shout out sa lahat. Ayan guys, so vlog natin today is uh, magtatanim tayo ng uh, nyug. Ayan, tataniman ko nyug mga kamukbang yung aking lote. Ayan yung aking share sa magkakapatid. Yung tatayuan ko ng bahay, tataniman ko ng nyug mga kamukbang. So magtatanim tayo ng nyug mga kamukbang. Ayan. So pupunta tayo doon sa aking uh, lote mga kamukbang. At uh, magtatanim tayo ng nyug. Ayan. So ayan mga kamukbang. So ayan yung nyug. Ito yung nyug mga kamukbang, itatanim natin doon. So tataniman natin yung nyug para pagdating ng panahon may aanihin tayo. Kaya let's go, samahan nyo ako mga kamukbang. Magtanim tayo ng nyug. So ayan guys, andito na tayo guys. Ayan yung aking lote guys. So ito, dito tayo magtatanim ng uh, nyug mga kamukbang. Ayan, yun yung isang tanda mga kamukbang banda roon at saka doon mga kamukbang, saka doon. So tataniman natin ng nyug yung dalawa, bali rectangle. Uh, taniman natin dalawang kanto na nyug mga kamukbang. Tapos yung dalawa, ano, uh, saging. Ayan, para may tanda tayo. Tapos ang gawin natin dito mga kamukbang, habang wala pang budget pang ano, pang tayo ng bahay, tataniman ko muna ng kamuting kahoy ito. Itong lahat mga kamukbang. Taniman ko muna ng uh, uh, kamuting kahoy. Kaya let's go, tanim tayo. Tanim tayo guys para may aanihin tayo mga kamukbang. Diba ganun, magtanim, may aanihin.
Na tanim ng niyog.
Ayan.
Sipag na lalaki yan.
Kita nyo, kita nyo guys yung uncle ko. Ayan, may edad na rin yung uncle ko guys. Pero masipag siya magtanim ng mais guys. O, tingnan nyo yung uncle ko, ayan oh.
Oh, nagtanim ako ng mais.
Oh. Oh, ayan guys. Diba?
Kaya gayahan niyo kami ng pamangkin ko kay si Dani nagtanim ng niyog dito sa lupa namin.
<laughs> Yan guys. Yan guys yung uncle ko.
Oh.
Yung uncle ko guys, masipag din magtanim guys. Ayan, nagtatanim tayo.
Dito yung isa guys, tatanim natin. Ayan dito. Bali dalawang nyog guys. Dalawang nyog tatanim natin. Tapos doon sa kabila, saging naman yun. Para may saging tayo pagdating ng panahon.
Ang bawag mo yun na.
Ha?
Bawag.
Kan vlog eh.
Ang uyagan.
Hmm.
Wala problema para malaman rin ang ulag.
Anda, vlog ko yan. O ayan.
Tama yung uncle siya dito
Guys, yung uncle, oh, si uncle ko, sipag, masipag magtanim.
kasama niya. Hello, Day.
Oh. Masipag magtanim yung uncle ko kasama yung kanyang may bahay. Oh.
Oh. Si auntie mo ito.
Sipag magtanim. Guys, ah. Diba? Ganito lang magtanim ng nyug, guys.
Ganyan lang guys magtanim ng niyog guys. Yan, thank you sa lahat guys. Bye bye.